Same, same, pero iba. We are number one oh six point seven Energy F M. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo.
Uy, fundador, baka naman, di ba? Tinatawag mo ba? Dapat tinatawag mo fundador eh.
Naghahanap kayo ng influencer, kami na yun. Kami na yung pinakabago.
Ah, kami na po yung nararapat para sa alak ano. Pero ano,
Pwede po namin trash talking live yung Alfonso.
in fairness ah, malupit.
Maganda yung gawa niya.
Hindi, ano, ah, uh, tinanong ko kanina, Alfonso, two eighty dito. Sa kabila, ay hindi, mali, three hundred dito. Sa kabilang street, two eighty. Paglabas ko, three thirty. Pero, nagtanong, lumipat pa rin ako, naghanap pa rin ako ng ano, super special.
Yung may two eighty na Alfonso.
Alfonso, two eighty, oo.
Talagang ano no, nag-aagawan sila. Minsan kasi mas mura tong ano, fundador. Yung sa Dali, pag nakita mo yung fundador, nabili ko two ninety.
Ang ano nga, ang unang sagot nga nila kanina, ano yung sabi ko, tita, ano, meron kang ano, fundador. Ay, wala kami, mahal yun eh. Ganun, mahal yun.
Hmm. Baka na yung naisip nila yung ano, yung double light. Yung kasi mga nasa four hundred rin.
Ay nga, hindi pumunta ako sa dulo. Ginabilang ko na ito. Sabi ko sa kanya, kuya, ano, super special. Ay, hindi, siya yung nagsabi na may, meron kami fundador, super special. Tapos ano, ang una niya inabot, yung color, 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 yung color, ano, color blue. Sabi ko, hindi yan.
Yung ayoko na yung ultra smooth.
Hindi ko alam eh.
Hindi ko trip yun man.
Yun yung binigay sa akin, parang may nakasulat na primera something. Tapos sabi ko sa kanya, ano, kuya, hindi yan yung ano, yung may S.
Nakakapagpasuka yun eh. Ito?
Hmm, yan, yan, yan.
Buisit to.
Yan. Ah, hmm, yan, yan, yan.
Ayoko yan. Hindi ko trip yan. Ano yan? Isa sa lowest tier ano, alak.
Sabi ko, ayoko naman sa akin.
Ay, para makita nila. Gamitin natin yung ano, ultra smooth.
Oo.
Yan. Ayoko niyan. Tapos tingnan mo, mahal oh. six oh nine.
Grabe nung ano, doble yung, doble yung ano, presyo.
Gagi pass. Hmm. Pass po kami sa ganyan. No, no yan.
Kaya nga napaisip ako kanina, sabi ko, magkano ba isang ano, magkano ba isang Alfonso plus kung magre-Reders ka lang, para doble, doble, dalawang Reders isang ano, Alfonso.
Pero trip mo talagang mag-beer after nung, after mag, yun nga, yung sinasabi nila yung banlaw.
Hindi talaga, hindi nag-work sa akin.
Hindi ko talaga trip magbanlaw eh kasi parang lalo kang mamamatay eh. Teka lang, bigla ako na blanco sa mga memes eh. Mga gusto ko ipapanood. Ah, mag-Reddit tayo.
Gusto ko sabihin na ano, kaya wala akong mga nakarang araw. Grabe talaga yung pagod ko. Hindi ko pwede sabihin dahil nagpahinga rin ako ng Palawan. Nabawi ko yun. Parang, parang hindi. Kaso ang dami pang mga ano sa office. Office namin. Sa office namin. Maraming ano, issue sa office namin.
Office.
Hmm.
Ano ba't issue? Trabaho tao. Ito, ito, ito.
Ayan.
<laughs> Tinulungan mo yung matanda na tumawid sa kabilang buhay. <laughs>
Go.
Yeah.
Mabigay na yung ano, para mabigay na yung Jonathan.
Sobrang dunk. Kaya lang, may isa pa tayong ano. Yun naman. Pang.
So yung ang focus, ang focus naman yung isa.
Yan. Oh.
Ito ah. Sino pa?
Ayos mo ka.
Ayos mo ka. <laughs> Ay.
Ayos na po to. Ayos na po to.
Ayos mo ka. Gago. Pag ganun ba offensive ba yun?
Yeah.
<laughs> Ayos mo na.
Hindi, sa akin, parang heads up lang, gano'n.
Paano ko ayusin, no? Offensive, ano? Ayos lang.
Heads up, medyo lukot yung mukha mo.
Ayos mo ka po.
Di po masama ang aking ginawa dahil ang aking pong konsyensya ay clear.
<laughs> Hotdog.
Uy, si Idol. Uy, sa'yo ito.
Akala ko Japanese, eh, no?
Eh, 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 eh. Yeah.
Parang feeling ko ano yan. Ah, uh, Hero Academia.
Minsan dito nakakita ng mga magandang anime song sa mga ginagawang ganito. Tapos hindi ko alam ano yung title.
At ang pwede mong i-ano yun sa phone, di ba? I-search mo sa phone.
Ah, uh, yung ano nga, pag Siri, gano'n.
Hindi. Ay, mag-up na. Tama to.
Hindi, Hey Siri, tapos ano, parang Shazam. Ayun na.
Ayun, sabi mo na mismo.
Pero hindi mo na kailangan i-open yung Shazam. Kasi pwede mo naman Hey Siri. What's the title of this song?
Talaga? Talaga? Talaga ba?
Gago, no? Ang cute niya talaga.
Parang gusto ni pare.
Hey, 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 hey.
I used to own a, a helicopter. Sana all, no?
Um, sana, nagkaroon ako ng helicopter dati.
Kaya ako, yun, naisip mo. Tutong ino, kinikilig si Tango. Well, actually, no, meron silang, uh, meron na nakitang bago sa Reddit.
Gago.
Meron na nakitang bago sa Reddit
Ano?
na meron isang Pogo Hub na nakitaan parang medal ata ng, siguro ano yun. Hindi ko alam kung, kung sundalo or ano. Hindi ko alam. Pero parang ano yun.
Ah, yung uniform?
Yung, hindi, yung tsapa.
Yung, yung medal.
Medal.
Ah.
Ako naman, ano sa tingin mo maniniwala ka sa ganun?
Yung nauna uniform.
What if implant lang yun?
Baka ano, pang confuse lang.
Oo.
O yung ano,
Well, di ba? Pwede namang ano, pwede namang totoo. Pwede siyang totoo.
alam mo yung mga Pinoy minsan. Di ba yung maraming Pinoy, ang hilig magpanggap na pulis sila, na sandalo sila, tapos bibili sila ng mga camouflage na uniform, ganun.
Ah, uh, hmm. Actually, karamihan yung mga ano eh, edad ng ano, edad ng parents natin.
Di, karamihan mga kayo mga nakakamoufflage na ano. Tapos, para pag pinara daw, at least hindi sila paparahin pag ano. Kasi nga, uy, baka pulis to, ganun.
Hindi.
May ano, may story. Ah, nagtatrabaho na ako na to sa P H.
Ah, sa kumpanya nyo.
Ah, bagong concept pa lang yung Uber at Grab. Yung presyo ng Uber at Grab nun, pag pupunta ka ng Maginhawa, one hundred twenty pesos.
Pag ako mura ah. Galing sa inyo?
Mm. Hmm.
Mura ah.
Panahon na twenty sixteen.
Oh, mura. one hundred plus lang.
twenty fifteen, twenty sixteen. Yan. So parang yung dinadaya ko yung sistema nun. Gagawa ko ng email para dun sa free vouchers ng Uber pag new user.
Okay, para makuha mo ng yung promo.
Hmm. Kaya kumuha ko. Tapos, Pagsakay ko, papasok lang to ng office ah, sa W Global pa. May ano, para S U V yung sinakyan ko nun. And then, pagsakay ko, sabi ko may naiwan lang po ako, ganun. Tapos, nagalit yung ride ng driver.
Naiwan sa taas?
May naiwan lang ako sa bahay. Nandun pa lang ako sa may ano.
Ah, pipick upin ka.
Hindi, na-pick up na ako. Na-pick up na ako. Nandun na kami sa bandang Goldilocks.
Oh, labasan niya lang, oh.
Hindi.
Kabilang street.
Ano na, pa-Chowking na.
Oo, oh, kabilang street niya lang.
Tapos, sabi ko may naiwan lang po, okay lang po ba? Di, parang balik kami halfway sa tapat ng Megason. Tapos, biglang huminto yung ano, yung Grab. Tapos, sabi niya, sasakay-sakay ka, kalimutan mo naman yung ano, ganito, ganyan. Tapos sabi ko, pasensya na po, ganyan.
Go, go.
Di, nalimutan ko lang mahal. Di ko alam kung wallet yun eh.
Hindi, hindi naman asa.
Basta importante siya, yun ang maalala. Tapos sabi niya, dumungaw ng ganun sa likod. Ano ba? Pulis ako.
Pero hindi talaga.
Ha? Hindi, I, I mean yun yung statement niya. Tapos sabi ko, eh ano ngayon kung pulis ka?
Ah, ganyan mo?
Ah.
Ay, ang ka, nakakatakot.
Ah. Tapos ano, ano ba gusto mo? Eh, ang nasa isip ko nun, gago ka, pulis ka pero nag-uber ka. Tapos, pero bumaba ako nun.
Ba part-time?
Bumaba ako nun dun sa sasakyan. Eh sakto, dun sa tapat ng Megason may parang mini karinderya dun. Dun ako tumambay.
Ah, pangit naman ng gago. Pero what if kung may ganun pala siya, tapos sasabihin niya, i-arrestin kita. <laughs> Arrestin kita sa loob ng sasakyan ko, no?
<laughs>
<laughs> Dadali na ano sa mga ay, gago.
Yeah. Tapos ano,
What if yung nabook mo pala tayo nga, police, tapos meron kang kaso, didiretso ka <laughs> sa ano.
anong kaso?
Malay mo, nag-research siya yung pangalan ng ano, ng customer niya. Apang, ano to, meron tong kaso, diretso ka sa presinto. O yan, i-inquest, i-inquest niyo yan.
Tapos yun, ano, tinabog ko, sinara ko ng ganun. Umupo ako dun sa may, di ba yung, alam mo yung mga upuan ng karinderya, yung mahabang kahoy.
Ah.
Na usually sa mga lugawan din, ganun.
Hmm, yung bench.
Maupo lang ako dun. Eh, may mga tambay din. Tapos ano, hmm?
Saan ito banda na?
Dun nga tapat nga ng Megason. Tumawid ka ng Megason.
Hmm, may, ano, may dentista.
Oo, yun. Dun lang ako. Tapos siya, nagkukuda pa rin na nakabukas yung bintana niya dun sa kabilang side.
Bisa, yan mo.
Kukuda lang siya dun. Tapos ako, bumaba ka dito. Di ba pulis ka? Gumaganon ako. Sumuko lang siya. So, dumiretso na lang. Kinancel ko rin kasi. Tapos sabi ng mga tambay, may mga ganun talaga na ano, ipapanggap lang na pulis. Ganito yun.
Gago, ganun, ganun.
Tapos nireport ko sa Uber. Eh, syempre, bago-bago pala Uber nun. Parang yung mga usual na templated na sagot na will, ano, take this seriously, ganito ganyan. Para kung kailangan mo mag-file ng kaso, you're on your own. Parang gano'n.
Siyempre, protektahan nila kumpanya nila. Sino naman.